Sa Good Vibes, kalan-an nga one-stop shop. May dalagko nga serving, may pilian nga mga dessert, kag may kape. Kag ini ang yara lamang sa sentro sang Bacolod. Diin bala ini? Aton hibaluon sa report ni Romeo Subaldo.
Classic nga chocolate cake nga makadala sang childhood memories ang sabor. Ube cake nga may ube halaya, yema cake, muffin, cookies, kag brownies. Pila lamang ini sa mga dessert nga pwede mo-order sa Nona's Kitchen sa may Circumferential Road sa tabok lang sang Pan Asiatic malapit sa Bacolod City Government Center. Ang ilang mga comfort food meals, dalagko ang serving, kag kadamo sang pilian. Kag pila lamang sa ilang mga bestseller amo ang back ribs, sati babi, chicken teriyaki, salad kag chicken pesto. May molo man nga soup, fish and chips, carbonara, burger, kag madamo pa. Ang Nona's ang hindi na bag-o sa Bacolod City, pero may bag-o nga management kag si Therese Suanico nga hinablos man sang owners sadto, amo na ang nagapanag-iya subong. Parehas kuno sa gihapon ang mga pagkaon nga gina-offer, pero mas malawig na subong ang ilang operations from seven A M tubtob eleven P M.
Actually, Nona's is a one-stop shop. We have good food, good comfort food. We have very good desserts. Our ube cake is actually the best seller, one of the best here in Bacolod. And also our chocolate cake. If you're looking for chocolate cake nga um, classic, like uh, ang taste is how, how we remember it when we grew, when we were growing up. We have it here. And then we also have coffee, teas, and uh, um, frozen iced coffee beverages.
Kag syempre, bangod aga pa bukas na sila, hindi madula ang kape nga one hundred percent Arabica coffee. Plus, may coffee-based drinks pa gid nga iban. Kag pwede ini parisan sang budbod nga may silky smooth sikwate. Starting subong nga adlaw, may libre nga kape ang ilang mga breakfast meals. Ang lugar, may indoor kag malapad ang outdoor nga setup nga may garden nga vibes. May function room man for meetings.
We are inviting mga bikers, mga those who want early mag-meeting, so they can use our function room.
Ah, ah, ah. Mga exercise, kapag exercise eh.
Yes.
Walking.
Oo, yes. Sa mga ga-exercise early, they can have coffee here.
Oo.
Our coffee is one hundred percent Arabica. Uh, you can enjoy an afternoon here if gusto mo lang magtambay.
Oo.
So we have an open area and then we have desserts, we have muffins, cakes, and good coffee. Really, really good coffee.
Halin sa breakfast, snacks, lunch, dinner kag kape, pwede diri. Hindi mo na kinahanglan pa magsaylo-saylo matapos mabusog kay may kape na kag dessert. Comfort food ang gina-offer nila sa mga nagakaon diri. Para pagbiya mo sa Nona's, feeling good ka na kay busog na sang manamit nga pagkaon kag pangpa-good vibes ang ambience sang ila nga lugar.